Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakaligtas ang 7 mountaineers matapos matrap sa rumaragasang tubig sa Mount Damas, San Clemente, Tarlac. Sa video na ibinahagi ng mountain climber na si Abner Saavedra, makikita ang pagragasa ng tubig sa ilog habang nakatungtong lamang sa malaking bato ang kanyang mga kasama. Kwento ni Saavedra, maganda naman ang panahon nang umakyat sila sa bundok Linggo ng umaga, September 10, pero pagsapit ng hapon ay bumuhos ang ulan kaya nagdesisyon silang bumaba na lamang at umuwi. Sa kanilang pagbabalik at pagdaan muli sa ilog ay nakita ng mountaineers na nagkulay putik ang tubig at sa loob lamang ng ilang segundo ay rumagasa ang tubig. Nagpasya ang dalawang mountaineers na kumuha ng lubid at itak para makatawid sa ilog at sa kabutihang palad ay ligtas namang nakatawid ang mga ito. Bumalik ang sigla ng ugnayan ng North Korea at Russia kasunod ng pagbisita sa Moscow ni North Korean leader Kim Jong Un. Pagdating sa Russia, sakay ng sariling bulletproof train, agad na nakipagkita si Kim sa Russian official bago ang pagpupulong kay President Vladimir Putin. Kasama ni Kim ang matataas na military officials nito sa pangunguna ni Korean People's Army Marshal Pak Jong Chon at Munitions Industry Department Director Jo Chun Ryong. Samantala, kasabay ng pagbisita ng kanilang leader sa Russia, nagpakawala ang North Korea ng isang ballistic missile sa silangang bahagi ng karagatan ng South Korea. Kinumpirma ng Japanese Coast Guard ang pagbagsak ng missile 5 minuto matapos itong i-launch ng North Korea. Nangako ang Department of Information and Communications Technology o DICT na bago matapos ang kasalukuyang taon ay maipapamahagi na nila ang malaking bilang ng digital IDs. Sinabi ito ni DICT Secretary Ivan John Uy sa press briefing sa Malacanang. Ayon kay Uy, maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay naiinip na sa mabagal na distribusyon ng national IDs na ilang taon nang naaantala. Sa ngayon, sinabi ng kalihim na umaabot sa 80 million na katao ang nakapag-apply na ng national ID base sa kanilang database. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.